So ito, manifesto ito ng Bureau of Immigration.
Pero ang nakalagay dun is, um, total of, uh, three, um, aircraft, then, uh, majority is Taiwanese. Actually, hindi siya pinatakas, it's arrival. Arrival siya. Arrival na pina pina-rush yung ano, yung pagtatak ng ng visa.
Itong mga Taiwanese ba ito ay Pogo?
Yes.
Binunyag ni Yumi Santiago sa vlog ni Miss Sass Rogando Sasot na may nakarating daw na manifesto kay Senator Risa Hontiveros na naglalaman ng pagpasok di umano sa Clark International Airport ng tatlong eroplanong sakay ang mga dayuhang mula sa Taiwan at iba pa upang magtrabaho sa Pogo. Di umano, nakapangalan ng manifesto kay Senator Risa Hontiveros, subalit nakapagtatakang hindi ito naimbestigahan o naaksyonan sa kasagsagan ng hearing ng Senado sa Pogo. Sangkot di umano ang anak ni Senator Lito Lapid na siyang head ng immigration sa Clark na sinasabing nag-facilitate sa pagpasok ng mga dayuhan sa paliparan. Matatandaang mainit na pinag-usapan sa social media ang isyu ng Pogo na iniugnay pa sa dating mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo na idiniin ng husto ni Senator Risa Hontiveros sa mga Senate hearing.
Yumi Santiago, sinabi mo na si Maan ang may responsibilidad na magpatakas ng mga Pogo. Tama ba o hindi?
Yes, siya.
Siya. Ngayon, ang tanong ng bayan, papaano mo nasabi na siya ang may kagagawan nito?
Nakita ko mismo yung, ah, all in all, kumbaga nakita ko na mismo yung manifesto na nakapangalan kay Senator Risa Hontiveros, kaya lang <laughs> Sorry napaka-excited.
Oh, wait lang. Wait. Wait lang. Hindi, hindi pa tayo, sandali lang ah. Kasi alam mo, Yumi, kasi ang karamihan ng ating mga, ah, viewers, wala kasi silang alam sa mga terms na ganyan.
Oo.
Okay.
Ah, oh, sige, sige. Ay sige layman's term na lang, layman's term natin.
Ngayon, kailangan din namin kasi li, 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 ano natin, una kasi, ang tanong namin kasi, um, sabi mo kasi nakita mo ang manifesto. Anong ibig sabihin ng manifesto?
Ah, it's ano, ah, direct report 'yon ng total na para siyang incident report na nangyari tapos, ah, ipinasa siya directly doon sa taong concerned para, ah, magkaroon ng ano, ng investigation, proper investigation. Gano'n siya, mm.
Okay. So ito, manifesto ito ng Bureau of Immigration.
Mm.
Anong nakalagay sa manifesto?
Ah, English, eh, ang hirap. <chuckles> <laughs> Ah, mahirap kasi 'pag English, ano ba 'yan? Pero ang nakalagay dun is, um, total of, ah, three, um, aircraft. Tapos oo, three aircraft and then, ah, majority is Taiwanese. Actually, hindi siya pinatakas, it's arrival. Arrival siya. Arrival na pina pina-rush yung ano, yung pagtatak ng ng visa. Tapos, ah, wala, walang investigation, as in sinabihan lang yung mga nasa I O na papasukin lahat 'yan. So, kaya nag-O T sila and then, ang um, binigay lang is siyempre may mga binigay na alam mo under the table na pera, hindi nasiyahan yung mga tao.
Okey, wait, wait, ah. Ito ang klaro, yung pinatakas is pinapasok. Ibig sabihin, pinapuslit papasok.
Papasok, oo.
Kailan ito nangyaring pinapas pinapasok?
Eh, that was last year, um, ah, I don't know if September or October, mga gano'n, eh, naglalaro kasi siya dun, eh, I can't remember pero, ah, the kasagsagan siya ni ano, ni, ah, ni Alice.
Ng hearing?
Oo.
Ng hearing ni Alice Guo.
Oo.
So ito ay mga Taiwanese na pinapasok ng bonggang-bongga. Ilang ilang mga ilang mga aircraft ito?
Tatlong aircraft sa ano, sa Taiwanese, oo, sa Clark Punta.
Taiwanese. Ngayon, sinong nagpakita sa'yo ng manifesto?
Ah, taga B I.
Nasabi niyong pinatakas, papasok, pero yung pinatakas is papasok ng Pilipinas, rush.
Mm, sila papasok, arrival siya. O
Itong mga Taiwanese ba ito ay Pogo?
Yes.
How did you know na Pogo sila?
After mag-expire ng ano, eto, ah, um, malaking ano 'to, um, ewan ko kung mabubuksan ulit pero, uh, I think January din nagkaroon ng ano, nagkaroon ng, ah, anong tawag dito, raid ang B I with R T I A, alam ko tsaka N B I, expired na lahat ng ano nila, ng visa nila. two hundred of them were caught tapos, um, sa Pogo Hub.
Ito yung mga Taiwanese?
Mm, Taiwanese, ah, actually madami na din may may Chinese, Taiwanese, ib halo-halo, gano'n na siya.
Ah. Halo-halo. Okey. So, pero yung sinasabi niyo sa video, ito ay mga Taiwanese na pinapasok sa Clark. At ang nagpapasok na ito, ang may responsibilidad ay si Maan.
Mm.
Okey, sabi niyo si Maan.
Si Maan.
Kasi tapos sinabi niyo may mga nag-assist kasi siyempre 'di ba sa airport may mga bureau mga B I diyan, 'di ba yung mga yung mga yung mga ganyan, yung mga ganito.
Yes, oo.
Oo, papasok, oh, tapos tatak, hmm, gano'n.
Ganon.
<chuckles> Mm.
So may mga nag-assist. May nabanggit kayo na ang mga nag-assist ay binigyan ng twenty mil, twenty thousand each.
Twenty thousand pesos, oo.
At dalawa kayong nanay niyo, yung nanay mo saka ikaw talaga, kayo talaga ang mabongga. Kaya next time, wag na kayong mag-da-divulge ng issue sa mga manghuhula dahil may konsensya po ang mga manghuhula.
<laughs> True, hindi kayang magsinungaling.
Ang mga manghuhula ay may konsensya po, no? Okay.
Mm, totoo.
So ngayon, itong si Maan Lapid, sabi, ikaw, yung, ikaw nagsabi niyan, si Maan Lapid, na sinabi mo mismo na anak ni Lito Lap, Senator Lito Lapid ang nagpapasok. Okay. At ang mga nag-assist na Bureau of Immigration sa Clark ay binigyan ng twenty thousand each. Ito ba ang dahilan kung bakit may mga nag-explode dahil twenty thousand lang ang ibinigay <laughs> sa kanila?
Oo. Oo. <laughs> Oo, to be honest, iyon yung ano, ah, yun na talaga yun. Kumbaga aminin man natin sa hindi, hindi kasi nasiyahan. Hindi kasi nasiyahan yung mga pinagbibigyan ng twenty thousand, ang laki kasi ng natanggap na pera. Yun ang ano, yun ang main concern talaga dun. Parang nagkaano ba.
Yun ang main concern, kaya ito ay kumalat dahil twenty thousand lang ang ibinigay doon.
<chuckles> Yes. Oo.
Okay, kaya kaya kuma- siyempre kakalat talaga yan kasi kasi gagaw, pag gagawin mo na lang din na masama, tapos binigyan mo ng binigyan mo ng twenty
Oo, 'di ba? Tatapalan mo na lang.
tatapalan mo na lang, binigyan mo ng twenty thousand, mag-i-explode talaga yan. Actually, kahit bigyan mo na malaki yan, mag-i-explode pa rin yan kasi syempre, pagyayabang mo, ibinigyan ako ng ganito.
True.
So, kung ayaw mo magkaroon ng explode, huwag kang gumawa ng masama. Ganun lang kasimple yon, hindi ba?
Exact.
Kaya ikaw, Yumi, sinabi mo doon, maganda yung pagkakasabi mo noon na mas nanaisin mo nang nandyan ka sa, sa, sa bahay, inaalagaan yung anak, kaysa niloloko mo ang sambayanang Pilipino.
Mm. Pilipino.
Galing ba sa puso yan, pagkakasabi mo yan?
Oo. Talagang ano, um, dumating na yung time na s- ano, eh, naiiyak na ako sa sitwasyon natin sa Pilipinas kasi, ah, si hubby is foreigner. Alam mo yun, yung may discrimination talaga, ba't ganyan ang bansa mo? <chuckles> Yung mga gano'n. <laughs> Parang ew, gano'n. <laughs> What happened to your country? Gano'n. <laughs> So, ako naman, wala, wala akong choice kundi sabihin lang na, um, kumbaga in of in my own way, at least, ah, sabihin ko na lang sa mga nagtitiwala sa'kin na ito talaga yung mga, ah, experience ko sa government kasi nga, yun nga nagtrabaho din naman ako sa government before. Sabi ko ano na 'to, ah, turning point na ng buhay ko na it's now or never, mamatay man ako at least may nagawa ako sa sambayanang Pilipino, gano'n.
Yun yung naisip ko nun.
Ayan, thank thank you diyan, Yumi. So, babalik tayo sa kwento. So, meron kang nakitang manifesto at nabanggit mo early on na ang manifesto ay naka-address sa isang senador.
Mm.
Kanino naka-address ang manifesto na yun at sinong senador?
Yeah. Kay ano, kay Senator Risa Hontiveros.
So, Janua kailan naka-address sa kanya, January, December or nung hearing niya?
No, no, ah, last year pa, last year pa, kasagsagan din ng Pogo yun, eh, yung
Hearing pa niya, nung hearing niya kay Alice Guo.
Oo, mga hearing, oo. Kaya ang nangyari sabay-sabay na natigil yung kay Cassandra Ong, kay Alice Guo, tsaka 'di ba sabay-sabay biglang na-stop na? Yun na yun.
So sin so yung sinabi niyong humarang ng senador, sino yung sinasabi niyong humarang ng senador?
Si ano, si Senator Risa Hontiveros.
Kasi nas kasi nasa kanya yung manifesto ng listahan ng mga pinapasok na Pogo workers na mga Taiwanese.
Hmm. Oo. Tsaka ano yan, eh, gan'to yan, sa B I kasi meron yang ano, ah, tawag dito, ah, emails, 'di ba? Meron yang thread na emails. So ngayon, may mga screenshot ako before that na ano, na nababasa ko talaga yung mga nangyayari sa loob ng B I since kasi siyempre alam mo na pa may mga puting ahas din naman tayo sa loob diyan, kinukuwento. So ngayon yung email thread na yun, ah, sinabi pa nga na, "Naku, umiikot na yung puwit ni Maan na yung manifesto ika dinala na dun sa Senate," gano'n. May gano'n na kuwento hanggang sa ayun na nga, pagdating na kay ano, ni-receive ni Senator Hontiveros, stop. Dead na yung lahat. Biglang tahimik na lahat, wala na.
Sandali, ah, ganito, sandali lang ha, hmm. Ito po ay, um, hihimayin natin ng masinsinan ang kuwento. Si Maan ay nagpa-panic dahil ang manifesto ay ipapadala na sa Senado.
Mm.
Siyempre magpa-panic ka 'no?
Yeah. Yeah.
Pero napunta ang manifesto kay Senator Risa Hontiveros.
Yeah.
Hindi na nagpanic si Maan.
Hindi na. Wala na, biglang ano na siya, nabansagan na siya na, ah, untouchable sa Clark.
So Untouchable. At ang manif so sa B I alam nila na kasi nag-request noon ang Senado ng manifesto, 'di ba? So pinadala na doon sa tanggapan ni Risa Hontiveros.
Hmm.
Ang manifesto po ito ay listahan ng mga Taiwanese, halo-halo pero majority ay Taiwanese na Pogo.
Mm.
At, ah, pinadala ito kay Risa Hontiveros sa kasagsagan ng hearing niya.
Dumating sa mesa, syempre nagpanik si Maan Lapid dahil siya ang head ng Clark. So nagpapanik ba sila sa B I noon na papunta na sa Senado ang manifesto?
Clark. Feeling ko siya lang, kilala ko siya, eh, iiyak lang yun, eh. <laughs> Uy, walang lakas ng loob yung iyakin yun. <laughs> Mas malakas ang loob ng jowa niya.
Ngay-
<chuckles>
Okay. So ngayon, dumire-, dumiretso-diretso doon.
Mm, dumiretso na.
Ngayon, pagdating sa mesa ni Senador Risa Hontiveros, ang manifesto ng mga Taiwanese na Pogo, majority na Taiwanese na Pogo workers, stop ang investigation.
Wala na.
Wala nang chika.
Pa Wala na.
So ngayon, dahil si Senator Risa Hontiveros ang huling nakatanggap ng manifesto, anong ibig sabihin nito?
'Di siya nagpapigil nun. <chuckles> Yun lang naman ang ano, eh, napaka alam mo yung parang simpleng maritesan lang sa opisina, ang sinasabi, "Ala na, na-hold na, 'ala na, may humarang na." Gano'n. Wala na, as in
May uma- Sandali. Eh kasi, baka naman si Senator Lito Lapid or baka naman magkabarkada si Senator Risa Hontiveros at Senator Lito Lapid.
Magkaibigan daw ah, ako hindi ko alam yung personal nilang ano, ah, relationship pero, ah, madaming nagsabi din, hearsay na magkaibigan sila. Magkaibigan, oo.
Magkaibigan si Senator Lito Lapid at si Senator Risa Hontiveros. So parang,
Ah, pero yu ano, ah, I would like to clear naman 'no, kahit na sino ang nakakakilala everytime na na madidikit sa usapang ganyan, ang lagi nilang sinasabi is, um, napakabait kasi ni se ni iyon naman, ah, ito para sa katotohanan lang, ang totoo daw niya talagang mabait daw si Senator Lito Lapid.
so maaari na si Senator Lito Lapid ay walang kinalaman sa ginagawa ng kanyang anak.
Mm. Yun yun, yu pwedeng gano'n, oo.
Pupwedeng ganon. Pupwedeng ganon. Pupwedeng ganon. Or kung malaman man lang ni Senator Lito Lapid na ganon ginagawang anak, syempre tatay ka, ayaw mo namang mapahamak ang anak mo.
Tsaka minsan ko na twice ko siya kasing nakaharap sa bahay nila, eh. Kilala ko siya 'pag kinastigo niya anak niya. Mali talaga talagang mali.
Oh.
Sasabihin niya, "Oh, Menard mali yan." Gano'n, "Oh, Mark mali yan." Gano'n siya, nakita ko na siya.
So, pupwedeng ganon. So, pupwedeng hindi alam ng tatay ang ginagawa ni Maan.
Oo.
Maari.
Pwedeng hindi, pwedeng oo.
Pwedeng alam din.
Mm.
Ayan.
Mm.
Pero ang manifesto ay huling napunta kay Senator Risa Hontiveros. Manifesto ng mga pinapasok ng mga Pogo workers na galing sa, sa iba't ibang lugar, pero ang karamihan ay galing Taiwan.
Yes.
Okay.
Yeah.
So ngayon, um, Natigil na ang lahat. Ngayon kayo ay wala na 'no, hindi na siya 'to kin ah, pinag-usapan.
Wala na.
Pero nabanggit niyo si Alice Guo. Sabi niyo kay Alice Guo, um, nilink niyo na ito sa isang vlogger.
Oo.
May vlogger na Romy ang pangalan. Sino 'to si Romy?
Ah, isa siyang ano, ah, meron siyang farm tapos yung ay farm tapos may palaisdaan siya. Bina-vlog niya yun, eh, sa Facebook I think yung mga kumakain sa kanyang artista. And it so happen na na nung time na yun ise-send ko din sa'yo yung video. <laughs> Ngayon, nadaanan ngayon si Kuya Menard kasi si ayun nga si Kuya Menard kasi is actually mabait din naman yun. Na sabi ko, "Bakit magkasama 'to, 'tong Sheila, Sheila Guo tsaka 'tong si Menard." So sabi ko, "Teka lang."
Si Sheila Guo si Sheila Guo ay kapatid ni
Kapatid ni Alice.
So, sandali lang ha, wait.
Oo.
Kailan itong video-video ni Romy?
Ah, last year din 'yan, nitong ano 'yan mga bandang October o s- ano, mga October, November na 'yan, oo.
October, November.
Oo.
Si Romy na vlogger na may farm is nahagip niya sa kanyang video ang isang nagngangalang
Hindi, ang ginagawa niya kasi kunyari may kunyari ikaw, ah, si Madam Sass eto, oh, kumakain siya dito, ginaganon niya talaga. So ngayon nandito ika si Menard, oh, kasama si ano, si, ah, si Sheila Guo, gano'n, oo. Ayan sila kumakain ang sarap na sarap, gano'n. Gano'n yung ano niya, yung pagkaka-vlog niya.
So, parang ano lang, so parang ano lang na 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 nadaanan, ganyan. Pero ito
Oo, kasi pini-picture niya, fini-feature niya yung kumakain sa kanya.
So, ang kapatid ni Alice Guo ay kachika ni Maynard. Sino 'to si Maynard?
Menard.
Ito yung kapatid ni Maan?
Kapatid din ni Maan 'yan. Kasi ang magkaka
Anak okey. Eh, kailan kailan 'to nangyari, November?
Ang
Mga November?
Oo, mga November na gano'n.
Kailan guys tumakas itong sina Alice Guo?
Ay kailan teka lang sandali lang. Kailan ba nag-ano sorry, ah, I'm not good at dates kasi talaga. Oo, ah, aminado ako dun. Pero ganito kasi yun, si Senator Lito Lapid, eh, yun yung sinasabi ko, eh, hindi niya daw alam ang mga pangyayari sa Poga doo ay ano sa Pogo doon sa Porac. 'Di ba?
Yes.
Ngayon, sabi niya, "Wala akong kaalam-alam diyan, malinis konsensya ko." And then after that, after one or two months, biglang lumabas 'tong video ni Romy, kumakain si Sheila Guo tsaka 'tong si Menard. So sabi ko, "Teka lang, oh, how much ah, how come hindi alam ni ni father, eh, itong anak niya parang close na close kumakain ng tanghali ng tanghalian."
Nakikipag-lunch kay Sheila Guo.
Oo, kumakain sila.
Okey, si Lito Lap ang anak ni Lito Lapid ay nakikipag-lunch kasama ang kapatid ni Alice Guo. At ito ay kasagsagan ito ng hearing ng Senado?
Mm. Mm. After niyang magsalita, oh. Actually ano yun, eh, um, sa pagkakaalam ko, ah, yun yung time na pinaano na, pinaalagwa na si Sheila Guo sa ano, sa Senate. 'Di ba naano sila, na-contempt sila? Naka-contempt sila, eh. So si Sheila Guo pina-ano na siya, pinaalagwa na siya and then after two weeks, three weeks biglang yun na lumabas naman ngayon yung video nung Romy na na kumakain nga si Menard tsaka si grupo sila, grupo sila.
Ah, so after nung Senate hearing na na-contempt yung napaalis na, biglang pak!
Hmm.
May video ito si Romy. Yung mga nag-followers ko dito, puntahan niyo na doon 'tong ano ni Romy, hindi ko kilala yan.
Oo, hanapin niyo baka biglang burahin.
I-download niyo na yung video niyan. I-download niyo na pero si Yumi ay may copy na.